Isa sa mga bagay na dapat mong malaman tungkol sa mga introvert, talented sila sa mga bagay na hindi masyadong kumikilos o nagsasalita. Gustong-gusto ng mga introvert yung mga bagay na ginagamitan ng malalim na talino, kagaya ng solving problem, riddles, at iba pa. Gustong-gusto rin nila yung mga activity na hindi masyadong kumikilos o nagsasalita, kagaya ng arts, kagaya ng logic. Pagdating naman sa communication, ang trip nila ay yung listening, reading, writing. Gustong-gusto rin nila yung music, kaya marami kang makikilala sa kanila na magaling kumanta at magaling sa instruments. Yung mga extrovert kasi, yung trip nila ay yung mga physical activity, kagaya ng dancing, sports. Pagdating naman sa communication, ang trip nila ay yung public speaking. Sa mga introvert, pagdating sa communication, ang trip nila listening, reading, writing. Sa mga extrovert naman, public speaking. Kaya ako, di ko pinag-iisipang bobo yung mga estudyanteng masyadong tahimik. Kasi kapag binigyan mo ng school activity ang mga yan, sila talaga yung nag excel. Yung mga estudyante naman na maingay at mahina sa school, di ko rin sila pinag-iisipan na bobo. Kasi kahit mahina sa school yung mga yan, asahan mo, magaling silang makisalamuha sa ibang tao. Magaling din sila sa sports, magaling din sila sa pagsasayaw. Kaya kadalasan, sila yung kinukuhang panlaban ng school kapag may mga kompetisyon, kalaban din yung ibang schools.